Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin itong ating petsa ngayon pong November twenty-nine, twenty twenty-three at November thirty, twenty twenty-three. Sa lahat po pa rin ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, bago po natin simulan yung ating sumada, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalo, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ito pong mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong makakaalam o makapagsabi kung ano po yung mga bolang lalabas na o mga numero na lalabas po sa ating mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po tayo ng lokasyon. At ayan mga idol, umpisa natin ating sumada. Dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-nine. Ayan, dito po tayo sa November. Ayan, dito, yan ay eleven. At twenty-nine sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan mga idol, ganoon pa rin po. Simplify lang natin yung mga numero natin dito. Ayan, one plus one is two. two plus nine is eleven. At two plus three is five. Ganyan pa rin po dito sa bandang gitna. two plus eleven is thirteen. At eleven plus five is sixteen. Ayan, ganyan din po sa bandang baba. I-add lang natin. thirteen plus sixteen is twenty-nine. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin dyan. Meron po tayong twenty-nine. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito sa gitna. two plus eleven plus five is eighteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. eighteen, twenty-nine o kaya naman ay twenty-nine, eighteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na po natin matayaan yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po yung mga numero natin, isisimplify din natin yung dalawang number natin ito sa bago natin yan isumada para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian. Dito po si eighteen, one plus eight, yan ay nine. At dito sa twenty-nine, two plus nine is eleven. Yung eleven po ay two digits din yan, kaya isisimplify natin. Kaya magiging one plus one is two.
Ayun mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, nine tsaka two. Ngayon, unahin po natin isumada yung nine. Kunin po muna natin itong eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin po dito ang thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. At pwede rin po yung twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At dito naman po sa two, ayan, kukunin po muna natin itong eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Then makukuha na natin itong twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Pwede rin po dito ang thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At pwede rin ang uh, twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin na nakuha na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-nine. Ayan, meron tayo ditong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, two, eleven, twenty-nine, thirty-eight at twenty. Ayan, dito po sa mga naka-encircle na mga numero yan, pipili lang po tayo kung ano po yung mga numero, mga kombinasyon po na nagugustuhan po natin. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers natin ito. Ayan, pili lang po tayo dyan. At doon naman sa ating sample dyan, kinuha natin itong twenty-nine, twenty-nine, eighteen. Then eleven at twenty-seven. Ayan, isang pares pa. nine at two. Ayan mga idol. Ito naman po yung mga numerong pwede natin pagpilian. Mga sample lang din po natin yung mga yan. Meron tayong tatlong kombinasyon dito. Pero kung magustuhan nyo naman po sila, pwedeng pwede na po matayan yung mga nakuha natin mga numero dito, mga kombinasyon po natin. Mga sample lang po natin ito. At uh, pwede rin kayong magdagdag o kaya dito sa taas kumuha. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-nine, twenty twenty-three. At next natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong November thirty, twenty twenty-three. At yan mga idol, umpisahan natin agad. Yan, dito tayo sa November, yan ay eleven pa rin tayo rito. At at thirty sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po, i-simplify muna natin sila. one plus one is two.
three plus zero is three. Uh, two plus three is five. Dito rin po sa bandang gitna, two plus three is five. At three plus five is eight. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po, five plus eight is thirteen. Ayan mga idol, yan naman po yung unang numero natin dyan. Meron tayong thirteen. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dyan sa gitna. Ayan. two plus three plus five is ten. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. G's thirteen o kaya naman po ay thirteen G's. Yan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. At kagaya po dito sa kabila, two digits din po sila. Kaya isisimplify muna natin bago natin yan isumada. Ayan, dito tayo sa G's. Yan, one plus zero is one. Uh, dito naman sa thirteen, one plus three is four. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin. one at four. At unahin po natin yung one. Ayan, sa one, kukunin po muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede rin po dyan ng nineteen. Sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin ng thirty-seven. Ayan, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At pwede rin ang twenty-eight. Ayan, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa one. At dito naman po tayo sa four. Dito naman po sa four, kukunin, mo, kunin po muna natin itong thirteen. Ayan, sumada thirteen. one plus three is four. Pwede rin po dito ang forty. Sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po dyan ang thirty-one. Sumada thirty-one. three plus one is four. At pwede rin po ang twenty-two. Sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin, mga numero na pwede po nating pagpilian dito sa ating sumada ngayon pong November thirty. Ayan, meron tayo ditong one, G's, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Sa mga naka-encircle na mga numero yan, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga numero na nagugustuhan po natin mga kombinasyon para po sa atin pong mga pagtaya. Ayan, rumble lang po rin natin yung mga number natin ito. At doon naman po sa ating sample, kinuha naman natin dito yung ten and ten and thirty-one.
Then twenty-two, twenty-two at nineteen. Then thirteen. Anong magandang pares ng thirteen? thirteen, twenty-eight. Ayan mga idol. Yan, yan naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada ngayon pong November thirty. Ayan, meron po tayo ditong ten thirty-one, twenty-two nineteen at thirteen twenty-eight. Dito po sa mga sample natin, yan mga kombinasyon natin nakuha dito. Pwedeng pwede rin pong matayan itong mga to. Meron tayong tatlong mga sample dyan. At kung nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin pong matayan itong mga to. Pwede rin kayong kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-nine at November thirty, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.